Meruem at Uchiha Madara.
Uh-oh.
Bago natin umpisahan, don't forget to subscribe, likes, comment, and share. Kaya anong pang hinihintay? Let's go! Si Uchiha Madara talaga ay isa sa pinakamalakas na nagtataglay ng Sharingan. Lalo na nung nakuha niya ang mata ni Nagato, yung Rinnegan na mata. Lalo siyang lumakas dun at gusto niyang sakupin ang mundo ng mga ninja.
Oh yeah!
Itong si Meruem din ay isa sa pinakamalakas na kalaban ng mga hunter ni na Killua, Gon, at saka ni Tenorio at ni Kurapika. Kasi anak to sa isang prinsesa ng mga demonyo eh, si Meruem. Kaso sa puso niya may kunting kabaitan pala to si Meruem. Yan, yung labanan ni Meruem oh. At saka ni Madara dyan, nakita natin dyan.
Oh yeah!
Isa rin tong magandang pelikula, yung Hunter x Hunter. Lalo na yung labanan ni na Isaac Netero at saka ni Meruem oh, yan oh. Isa rin yung pinakamagandang highlights ng Hunter x Hunter.
Uh-oh.
Kaya tingnan nyo yung magandang highlights ni na Madara at saka ni Meruem dyan.
No, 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 no.